41 na mga tol at 00 trip A, trip B tayo mga tol, ano? Ibig sabihin unang biyahe natin ngayon. Yung gas natin mga tol, lagpas kalahati na, mauubos na. So bali, ito yung unang booking natin ngayong araw ng Huwebes mga tol. Naka QR payment siya mga tol. 441 sa akin. QR payment to mga tol, kapag ida-drop off nyo na, lalabas yung QR code para i-scan nila at ayun, pwede na sila magbayad mga tol. So bali papunta ito ng ano to, saan ba to? Sa ano, Marikina mga tol. So ayan, Cambridge ang pick up. Punta na natin mga tol, 1.9 km ang pick up niya. Game. Kumusta kayo mga tol? Samahan nyo nga pala ako ngayong Huwebes. Babiyahe tayo ngayon. Titingnan natin kung makakamagkano tayo ngayong araw na to, ano? <laughs> Kasi ano eh, alam nyo mga tol, dito sa ano, sa Grab, kapag rush hour po, marami nagbo-book, medyo mataas po ang pamasahe mga tol, minsan nagdodoble siya. Kaya sa mga tropa natin dyan na pumapasada dito sa Grab, eh mas maganda mga tol, tirahin, bakbakan nyo ng ano, kapag rush hour, bakbakan nyo mga tol, kasi asahan nyo maganda ang pamasahe niyan. Tol, pangatlong booking mga tol, dito sa ano to, Marikina mga tol. Pangatlong booking na to, bali 485 sa akin mga tol at 1.7 km ang pick up niya at papunta ito ng ito mga tol, Makati na yata ito. So ayan, punta na natin mga tol. Game, punta na natin. At ayun na mga tol, yung pangalawang booking natin, din na natin na videohan kasi nga pagdating ko dun sa drop off location, dun lang din mismo yung pick up ng pangalawa natin pasahero. So bali ito, pangatlong pasahero mga tol. Game! Yo mga tol, nandito tayo ngayon sa ating paboritong tambayan dito sa may malapit sa Palar Village mga tol. Dito sa bali ito mga tol. Bali 11:34 na mga tol, tambay muna tayo dito. So bali ito na yung kinita natin mga tol. Nandito yung cellphone ko mga tol. So ayan, tingnan natin mga tol. Tingnan natin earnings. So naka apat na booking tayo mga tol. Ayan o, apat na booking. So 1,197 mga tol. So ayan, dito muna tayo mga tol, alas 11 na. Abang-abang muna tayo dito. At kakain muna tayo mga tol, may baon tayo eh, no? So ayan, update ko kayo mamaya mga tol. 11:34 na mga tol. So ayan mga tol, 12:43 na. So kukuha na tayo ng booking mga tol. Dito pa rin tayo. May in-upload lang kasi ako mga tol eh. May in-upload lang ako tungkol dun sa LTFRB. Nagkaroon ng price increase mga tol. Pinaglalaban ngayon ng TNVS community mga tol. So ayan, so bali, punta muna ako dito habang nag-upload ako. Punta na ako dito sa apps mga tol. Mag-online ako, balitaan ko kayo mamaya kapag nakakuha tayo ng booking dito mga tol. So ayan, game na mga tol, game. Wala yung mapa yun. Game. Medyo naglalag eh. Sana pasukan tayo ng booking dito mga tol. Mga tol, uy, ito na. May pumasok na mga tol eh, no? So tingnan natin. Papuntang ano, Taguig City Hall mga tol. Pwede na to, 131 mga tol.
Bilis pumasok. Ayun, malapit lang yung pick up, 730 meters. So papunta rito mga tol sa Pedro Cayetano. Marami din booking dyan mga tol, paluwas ng Makati, paluwas ng Maynila Airport. So ayan, punta na natin mga tol. Time check, 1:55 PM mga tol, yung gas natin mga tol. At ang naitakbo natin ay 49 km mga tol. So bali ito na yung kinita natin mga tol. 1,580, 6 booking mga tol. So ayan o, dire-diretso biyahe natin mga tol, walang cancel. So bali nagpahinga rin tayo ng isang oras kanina. At ayun nga mga tol, dire-diretso yung biyahe natin ano. So bali kanina, kung natatandaan nyo, doon tayo sa Palar. Nagpahinga tayo ng mga isang oras tapos kumain. Kumain ako mga tol. Ngayon walk ulit ako ng biyahe. At medyo matraffic-traffic sa lugar na napuntahan ko mga tol, matagal. So ngayon nandito tayo ngayon sa Taguig, McKinley Hill. Bali maraming booking dito. Marami rin TNVS driver dito mga tol na nakapark na naghahanap ng booking. So dito tayo mga tol, abang tayo ng booking dito. Ngayon kapag ka walang pumasok dito, eh hanap tayo ng malulugaran, hanap tayo ng matatambayan mga tol. Dito tayo ngayon sa may ano, Science Hub. So mga tol, nandito tayo sa Science Hub oh. So wala pa rin pumapasok sa atin na booking. Ayan na mga tol, pinasukan na tayo. Kaso ang layo. Palar. Ang layo mga tol. 3 kilometer. 9 minutes. Naku po, patawad, patawad. Ika-cancel ko to mga tol. Sobrang layo. Sobrang layo. Sorry. Saver mga tol eh. Sayang kaso ang layo mga tol, ang layo talaga. Mamaya na lang, mamaya na lang. Kinancel ko mga tol. Titignan ko yung ano ko ha. Dito ako nagtitingin ng ano mga tol eh, yung kung karapat dapat pa tayo. Ayan, 100% pa tayo, completion oh. Nakuha natin yung ano mga tol. 250 pesos. Tingnan natin. Kung qualified tayo. Qualified naman mga tol oh. 3 qualified. So, tingnan natin dito yung completion rate natin. Oh, mataas pa naman completion rate natin, 90%. Okay pa yan mga tol. Ayun. Okay mga tol, pinasukan ulit tayo. Malapit lang ang pick up. Ayun. 66 standard mga tol. So, hindi tayo pinasukan ng saver. Ayun, punta na natin to. Lapit na lang pick up oh. 430 meters lang mga tol. 166 sa akin. Standard papunta ng saan to? Okay, papunta ng Lugawan. <laughs> Pasig mga tol. Punta na natin mga tol. Mga tropa natin mga tol, ang dami oh. Hindi ko alam kung mga TNVS to eh. Ayan, dami niyan mga tol. Hilelera yan. Time check mga tol, 3:57 PM. So bali ang naitakbo natin mga tol ay 73.4 km. So bali magsiset din na tayo mga tol. Tingnan ko muna yung kinita natin mga tol, update tayo no. So 2,288, 10 booking mga tol. So pansinin nyo yung mga booking ko mga tol, oh, ayan, oh. So may isa tayong cancel. Ayan. So ito, set na tayo mga tol. Uwi na tayo. Wawa tanay.
Bang! So ayan, pag may mga opportunity na pumapasok, palapit, kunin na natin yan mga tol. Abangan nyo ako mamaya mga tol. Tirahin na natin yan. Eto na mga tol. Babatche na tayo, gagapang na tayo pa uwi. Malay mo, pasukan tayo. So ang gagawin natin, batche na tayo paunti-unti. Alas 4 na, magra-rush hour na mga tol. So 2,288 mga tol, ano? So kung makakuha pa tayo ng halagang tag 2,400 pa uwi, mas maganda mga tol. Talaga makakakota tayo, makaka-3,000 tayo. Time check, 5:20 ta mga tol, PM. Nandito tayo ngayon sa podium. Ay mga tol, oh. Tapos yung nakakuha tayo sa Cubao, 280 po ang binayaran ng ating passenger. So confirm na natin mga tol. Ayan, nakaset di pa rin tayo mga tol. Sana pasukan tayo, maraming opportunity na pumapasok. So sana pasukan tayo mga tol. Ang gagawin natin ngayon, tatambay tayo dito sa ano, sa SM Mega Mall mga tol, Building B. Nakakuha na tayo ng pasahero. So 2.6 km ang pick up mga tol. At papunta ng Camp Bridge, malapit dun sa amin mga tol. So tsatsagain ko na to, 2.6 km kahit matraffic. Tsatsagain ko na to mga tol. So tatawagan ko lang yung passenger natin. Tawagan natin mga tol ah. Ayan. Tawagan natin mga tol. Hello po. Hello. Sir, papunta na po ako, papunta na ako diyan. Sir, willing to wait ka po ba sir? Medyo matagal pa ang punta ko diyan sir. Okay. Sige sir, pupunta na ako sir. Sige po.
Okay po, sige po.
So ayun mga tol, willing to wait ang ating passenger. Punta na natin to. Ayan mga tol, oh. 15 minutes, 2.9 km pick up natin mga tol. Okay lang yan, tsatsagain na natin yan kasi yung ruta na ida-drop off natin yan eh mas malapit na sa amin mga tol. Siguro nasa mga 1 kilometer na lang papunta sa amin. So ayan, grabe ang traffic dito sa ano, ADB Avenue mga tol. Ito tayo, yan, podium kabila. Oh. Ayan. 93.4 na po ang naitakbo natin mga tol. 93.4 km na po naitakbo natin at 6:34 PM na mga tol at yung gas natin. So ito na mga tol, ibababa na natin ating passenger. So ito na yung last biyahe natin mga tol. So bali, ang sa akin dyan mga tol ay 401. So kapag ka din wrap up natin, 405. So ang baba ng commission mga tol, ano? Ang baba ng commission. So bali 35, nag-avail siya ng Grab Unlimited. Nag-avail siya ng Grab Unlimited. So bali 35 pesos din ang nales mga tol. So 405, 4 na piso lang yung ano mga tol, yung naging commission mga tol, ano. So ito na, confirm na natin. Pak.
So ayun. So titingnan natin yung kinita natin mga tol. So naka 2,895 tayo mga tol. So bali, sabihin na lang natin na naka ano tayo, naka 3,000 tayo mga tol kasama ang tip. So nag-umpisa tayo ng 7:32, nagtapos tayo ng 6:35. So naka 2,895 tayo mga tol. At ang nagas natin dyan mga tol ay nasa 700 yung gas, 2,800. Tapos bawasan ng 1,000 para sa maintenance at panghulog ng sasakyan at 500 para sa bahay. So all goods pa rin mga tol. So meron tayong savings na 695 mga tol. Okay na to. Naibigay na natin ang lahat ng obligasyon para sa bahay, para sa sasakyan. At ang pasobra na natin ay nasa 695. Ito yung magiging savings natin mga tol, kung saan pag nakaipon tayo ng pera, after a year, after a month, kapag ka gusto natin magpundar o magtayo ng negosyo, eh makakapagsimula na tayo dahil sa ipon mga tol. Pero sa ngayon ako, hindi muna kasi hulugan pa yung unit ko mga tol. Tapusin ko muna to, tapos saka na ako mag-decide kung ano yung negosyo na papasukin ko mga tol. So kailangan muna talaga ipon, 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 ipon. Save, save, save lang mga tol para pagkadating ng mga tagtuyot, taghirap at tagsalat, eh meron tayong madudukot. So ayun lang mga tol, ingat kayo lahat dyan. God bless.